Pa rin ako sa Moa. Kabababa lang nila Antonio. Yan. Dito pa rin tayo sa may Moa. Ano? Yan, tayo ay magyo-U-turn, mga kapilipi. Ayan, kita nyo na yung MOA, mga kapilipi, itong sa seaside, mga dito sa may parang Roxas Boulevard nila, mga kapilipi. Yan, maraming mga magaganda pa ng ilaw dito paggabi. Yan. Meron firework, hindi natin naabutan ng firework. Sabi. Magyo-U-turn tayo. Pag meron tayong mga U-turnan, pag wala, ikot tayo ng mahaba-haba. Yan, mga kapilipi, kung kayo ay mamamasyal dito sa MOA, sa tagiliran nga puro restaurant po yung nasa kanan natin, mga kapilipi. Restaurant, kainan, pasyalan. Ayan. Yung mga mahilig pamasyal na may mga pera. Ayan, punta lang kayo dito, mga kapilipi. Marami kayong mga makikita. Ayan. Yan. Ito po yung MOA. Sa dami ng tao, mga kapilipi, dito sa, ayan, no? Maraming tao diyan, mga kapilipi. Dahil nandyan yung fireworks kanina. Yan. Yan, ang oras natin is 7 PM ng gabi, mga kapilipi. Dito pa rin tayo sa may MOA. Yan. So, matraffic dito pag ganitong oras kasi yung mga iba pumapasok dyan sa looban. Yung mga namamasyal dyan. So, kaya ito, traffic, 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 mga kapilipi. Ganyan po kaganda yung MOA rito sa likod. Dito sa may seaside, yung pinaka-seaside nila. Marami kami makikita kung ano, yung mga palaruan. May Ferris wheel. Ayun, may Ferris wheel yung umiikot na bilog na yan, oh. Oh, na. Maraming, maraming, maraming mga pasyal, ano ito, pasyalan to eh. Itong Roxas Boulevard to eh. Pinaka Roxas Boulevard ng MOA sa likod. Ang ganda. Yan, mga kapilipi, ang ganda po niyan. Wow.
Wow. Yan, ang ganda, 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 mga kapilipi. Yan po yung MOA. Ang ganda, ganda, ganda. Yan, oh. Yan, oh. Malapit na tayo sa Ferris wheel, mga kapilipi. Nice. Yan na po yung Ferris wheel. Namiikot po yan, dahan-dahan lang ang ikot. Ganda sumakay dyan, mga kapilipi. Ayan ang Paddy's Point, mga kapilipi. Ano? The Paddy's Point. Ayan, Paddy's Point. Mga kapilipi, the Paddy's Point. Yan, at saka yung Ferris wheel. Yan. Yan. Yan, go, go tayo, go tayo dahan-dahan, mga kapilipi. Yan. Ayun na po yung Ferris wheel, malapit tayo sa Ferris wheel. Yan. Napakaganda tingnan talaga yung paligid ng MOA. Yan. Explore bus. Explore Tourist pala yan. Explore Tourist Bus. Yung ano yan. Ang ganda ng bus na kulay purple. Mga kapilipi. Nice bus. Wow. Nasa kabilang side sila. Tayo mamaya ay iikot. Ikot tayo mamaya, mga kapilipi. Ayan. Go na tayo, go. Sana makaikot tayo, makaikot tayo, mga kapilipi. Ayan. Sana umabot tayo sa stoplight. Mukhang hindi tayo makakaabot, mga kapilipi. Pwede naman pala mag-U-turn dyan, kaya mag-U-turn tayo. Ayan. Stop again.
Ayan, mga kapilipi, Gilligan's ang katabi ng ano, katabi ng Ferris wheel na yan. <clears throat> Ayan, kung may mga ano diyan, may mga mana diyan. Yung mga pwedeng dalhin dyan sa Gilligan, yung mga mahilig kumain, yung may pera. Ayan, oh. Ayan pa yung Ferris wheel, mga kapilipi, bilog na yan. So, ang katabi niya ang Gilligan's. Yan, nakasarap kumain dyan, mga kapilipi. Yung Gilligan's na yan. Ayan, go na tayo, go. Sana maka-U-turn tayo. Yo-U-turn tayo. Try natin mag-yo-yo turn. Ay, hindi tayo umabot, mga kapilipi. Conrad. Yan, Conrad Building na yan, mga kapilipi. <clears throat> Ayan, naikot na natin yung ano, MOA. Mga kapilipi, papasok na, kakaliwa na naman tayo dyan. Dahil maghahanap tayo ng parkingan, mga kapilipi. Ayan, may ambulance. Yan. Dito tayo sa gitna ng ano, ng MOA, mga kapilipi. Ayan. Ito po yung MOA na nandito tayo sa may gitna. Ayan, go tayo, go. Para makatawid tayo bago magpa-stop siya. Yung guard. Yan. Nag-ano tayo, mga Pilipi, ikot-ikot muna tayo dahil maghanap tayo ng parkingan. Ito po yung MOA. Yan. Ito yung MOA. Yan. MOA, MOA. Mga kapilipi. Yan.
Iba yung view paggabi, mga kapilipi, maliwanag. Maganda, may mga ilaw. Ayan. Go, go, go! Ayan. Tayo ilalabas dito. Maghahanap tayo ng parkingan doon sa dulo, mga kapilipi. Ayan. Oh. Ito yung malapit sa mga department store. Kasi, ayan, oh. Ayan, diretso lang tayo, mga kapilipi. Habang hindi tayo nakakahanap ng parkingan. Ayan, ayan. May tatawid. Ayan. Hanap tayo ng, doon tayo sa dulo, maghanap tayo ng parkingan, mga kapilipi. Ayan, nakaharang, oh. Harang. Doon tayo parkingan sa dulo. Doon tayo sa dulo, mga kapilipi. Ayan, oh. Kung kayo pupunta rito, talagang maghahanap kayo ng parkingan. Ayan. Doon tayo papasok sa kabila. So dito, marami pang parkingan dito, yung ano ba, yung open parking nasa left side natin. Pero hindi tayo dyan, hindi tayo dyan pupunta. Doon tayo sa kabila. Doon tayo magpa-park, doon tayo maghahanap ng park. Pipila tayo doon. Ayan, mga kapilipi, kita nyo na ang aking content. Yung mga pinupuntahan ko. Ayan. Inabot tayo ng gabi. Ayan. Inabot tayo ng gabi. Ganun talaga nga buhay ng driver. Sa gabi, maliwanag ang gabi. Ayan. Kakaliwa tayo dyan. Tapos pipila tayo. The 31 building. Wow. Ayan, nandito sa left side ko, baka nga parang may concert, pero baka bukas siguro may concert yan. Ayan, hindi pala tayo makaka-left turn dyan. <laughs> Right turn tayo. Maghanap tayo ng, yan, pipila tayo doon sa mahabang ano yan. Parang dito tayo mag-yo-yo turn. Ayan, pwede tayo dito mag-U-turn.
Yun, pwede nga. Sana pwede nga. Walang bantay. Pwede naman nga. Yan. U-turn tayo, U-turn. Yan, pipila tayo dito kasi papasok tayo dyan. Yan. Yan, hanggang dito na lang. Ayan, mga kapilipi, magandang gabi. Ay, haba ng pila, oh. Ayan, ang pila. Ayan, ayan, oh. MOA yan, MOA. Ayan, oh. Ayan. Ayan, mga kapilipi, yan, oh. Oh, di ba? Nakapila tayo, papasok tayo dyan. Oh, di ba? Nagpipila tayo dyan. May concert dyan. Siguro para bukas yan mga gagawin kasi nagagawa sila ng tent at saka yung stage. May concert dyan. Para